Oh, real talk tayo, real talk. Kana bang mga Ayuda ba? Ah, giingon nga panghatag, nakatesting ko ana kaisa. Sos. Mura man ta anag nakilimos. Nakatry gyud ko kaisa. Mura ta anag nakilimos. Kung Ayuda nga kinasingkasing gyud nga ihatag nila, trabaho gud na nila eh, magbalay-balay sila. Pareha nang natay ginaatiman nya, murag katulo kaduha magbalik na pay mga validation, mga nya taas ang pila, init. So Ayuda nga murag gyud ta nag nakalimo naki na nang limos ba, mura ta nag nang limos sa politiko. Nakatesting ko kay sa unya. Ex man na ex. Nay mga nag ayuda-ayuda nga kining mga congressman ni, so muduot ra ba gyud sila nga DSWD. Kaklaro ana sa di pa mag start ang activity sa DSWD, mo istorya sa mo ex mo ex ex ang kanang Ayuda ex.